Sumama sa protesta ng labor groups kanina ang transport groups at ilang transport network vehicle service o T N V S drivers at riders. Ito ay para maipaabot nila ang hinaing nila sa mataas na commission rates ng iba't ibang transport network companies. Kaugnay niyan, makakausap natin si Mon Paleracio, ang presidente ng Coalition of Couriers and Shippers Services Incorporated. Magandang tanghali.
Magandang tanghali, Ma'am Sherry.
Mon, sa inyong record, gaano karaming T N V S rider at driver yung lumahok dito nga sa booking strike?
Ma'am, yung sa Lalamove pala, ma'am, almost fifty K kami, ma'am. Bukod pa yung sa ibang T N V S na ano, kasama.
Aha. Okay.
Nagpo po sila ng application para booking.
Mon, pero may mga rider daw na hindi alam na may strike ngayon.
Yung iba, ma'am, hindi po sumama. Siguro, ma'am, mga ten percent lang naman yung iba, ma'am. Yung talagang hindi po sumama.
Okay. Okay.
Nagbiyahe po.
Klaruhin natin, yung Coalition of Couriers and Shippers Services Incorporated, gaano karami ang miyembro nyo? Lahat ba ng riders natin miyembro?
O, lahat po yan, ma'am. Yes, ma'am. Nasasako po lahat yan. Lahat po ng T N V S o daily app po.
Okay.
Lahat po.
Gaano karami yon?
Siguro, ma'am, nasa hundred K sila lahat. Parang gano'n, lagpas pa.
Okay, one hundred thousand and sa tansya nyo, nasa mahigit fifty percent ang sumali sa booking strike.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Mahigit ang fifty percent, ma'am. Um, sumama, ma'am.
So pag sinubukan ko ngayon magpabook, wala akong makukuha. Masyado.
Siguro, ma'am, ah, uh, meron din, ma'am, naman siguro. Kaya lang mahirap.
Mangilan-ngilan. Pero itong grupo nyo, hindi lamang Lalamove, lahat ng T N V S.
Opo. Ay, hindi lang. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Lalamove, Grab, no?
Pass, Joyride, Move It.
Move It, Joyride, tsaka Angkas.
Opo.
Okay. Ito bang mga T N V S companies na ito, pare-pareho ang porsyentuhan?
Ma'am, yung sa commission, ma'am, nila, lahat sila, ma'am, uniform sa twenty percent.
twenty percent lahat ang commission rate.
Yes, ma'am. Opo.
Okay. So ngayon, ang, ah, magkano na lang dapat ang ikinakaltas? Ano ba ang inyong, ah, apela?
Ma'am, sana po mapababa po ng ten percent.
Lower than ten percent. Ito ba?
Yes, ma'am.
Ito ba ang inyo bang, ah, grupo ay nakipag-usap na or nag-reach out dito sa mga iba't ibang T N V S company?
Matagal na po namin pinapanawagan yan, madam.
Oo.
At nag, nagkaroon na po kami ng pag-uusap ng D I C T, kaya hindi pa po kami pinapalitan, ma'am.
Pero, ah, paano kung bumalik sila? Ano ba, bakit sa tingin nyo it should be lower than ten percent?
Ah, para naman po medyo lumaki po yung kita.
Opo, pero di ba i-explain din naman nila sa inyo saan ba napupunta yung twenty porsyento kinakaltas nila?
Opo. Kaso ma'am, ganito ma'am eh.
Mm.
Ang nangyayari po, pag may promo po yung company, ang nag-order po niya driver sa rider.
Pakiulit lamang po't nagpuputol-putol ka mon. Ulit, anong...
Ganito ma'am, kapag may promo po yung company, ah, halimbawa po twenty percent po yung promo, ang nag-order po niyan driver sa rider po.
Ah, okay. Um, kayo ang nagsushoulder, sa inyo ibinabawas yung pinopromo nila na twenty percent, kunwari twenty percent.
Yes ma'am.
Ah,
Like ma'am yung Grab, no? Yung estudyante ma'am, saka yung P W D ma'am, twenty percent ma'am, binabawas po ma'am sa police promo.
yung sa mga P W D or sa mga seniors and students na twenty percent discount ang nagsushoulder kayong mga rider.
Estudyante ma'am. Opo, opo. Yes ma'am. Rider, driver ma'am.
Riders at drivers. Ito ba,
I-Grab ma'am yan eh, ma'am na.
ah, nasa gaa, sa isang araw, gaano kadalas kayong nakakabook ng ganon?
Um, marami ma'am. Yung iba namimili na nga lang. Kaso wala kang magagawa ma'am.
Mm-hmm. Eh, ito din ba ay hindi lamang sa T N V S kundi sa pamahalaan, inilapit nyo na yung ganito ninyong concern?
Ma'am, actually ma'am, nalapit ko na sa Congress ma'am yun, kaso hindi pa ako binabalikan. May nakausap na po ako.
Oh. Magkano ang nati-take home ng isang rider?
Sa dose oras ma'am, siguro ma'am, seven hundred to eight hundred ma'am, sa dose oras.
Ganon din po. Kapara din mga jeepney drivers po natin kasi ganon din lamang din daw ang kanilang uh, naiuuwi.
Eh, masyado nang maliit kasi ma'am, yung costing ma'am nung ano, nung ano natin, fuel ma'am, masyado nang mataas.
Ano po ang ating apila? Ito po bang booking strike ninyo ay hanggang kailan magtutuloy to, magpapatuloy ba ito? Nagbabalak ba kayo ng isa pa ulit na booking strike?
Ah, siguro ma'am, pag-uusapan po namin ng mga ano po, mga miyembro. Magkakaroon po ulit kami ng meeting ma'am.
Mm-hmm. Pero so far ay uh, may open communication naman po ba kayo sa mga T N V S? May mga nakaschedule na paghaharap para marinig po ang inyong hinaing?
Ah, siguro ma'am, magbibigay po kami ng ano ma'am, ng letter ma'am sa kanila. Lahat.
Pero sinabihan, nagpauna ba kayong sabi na magkakaroon kayo ng booking strike?
Wala po, hindi na po kami nag-advise ma'am.
Bakit ho ganoon? Bakit hindi muna sinubukan na makipag-usap sa kanila?
Kasi ma'am, maraming beses na ma'am kaming nakipag-dialogo sa kanila pero wala pong nangyayari ma'am eh.
Mm-hmm. Wala po bang ahensya ng pamahalaan na pwedeng mamagitan?
Actually, ma'am, si D I C T, ma'am, pero hindi pa kami binabalikan.
Na kailan po kayo nag-reach out?
Siguro, ma'am, ah, ah, mga three months na kay D I C T.
Wala pa rin po. Alright, well, balitaan nyo na lamang po kami ulit.
Wala po.
Pero masasabi nyo ba sa tansya nyo, ah, dito po sa gi- isinagawa nyo uh, booking strike ay naging matagumpay kayo sa pagpapaabot ng inyong mensahe sa mga kinauukulan?
Yes, ma'am, halos naki kaisa po lahat ng ating mga ano, membro.
Marami pong salamat, Mon Paleracio ng Coalition of Couriers and Shippers Services Incorporated.